Binunot niya yung mga dahon doon, oh. Oh. Oh, papasok sa loob, oh. Papasok niya sa loob ng bahay. Yan ang magawa niya, oh. Kinalat niya na dyan, oh. Oh. Pinky, ano ginagawa mo dyan? Psst. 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 <laughs> Nagkalat ka dyan, oh. Kinalat na. Nagyabang na, oh. Tingnan mo mga butchoy yung ginagawa niya. Ah. Pinapasok niya yung mga halaman sa loob, oh. Yun, oh. Papasok niya sa loob. Ah, oh, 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 oh. Ah. Yabang, oh, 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 oh. <laughs> I. I. Wala, wala. Sige, tara, tara, tara. Tara. Tara, tara dyan. Tara, tara.
Ano na naman ginawa mo, Pinky?
Ayun. Nagkalat na, oo. Oh. Pinky, tara. Tara, tara. Tara.
Nagbunot ng halam.
Oh, sige, bala ka. Uy, hindi mo tinapon niya yung dahon, oh. Oo. Oo, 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 oo. <laughs> Ah, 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 ah. Sige, sige. Ah, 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 ah. Iyo, yun, oh, yun, oh. Sige, sige, sige. Yung yabang ito. Ulo. <laughs> Ay, ako dyan. Ah, oh. Ginagawa ko. Oh. Ah, ah, mga, oh, wag mo gawin si Lolo. Oh, yan, oh. Sige. Oh, iya. <laughs> I. Yan. Ah, ang biyaya.
Nanghingi niya yung Nakapasok ko tayo.
Ni Boy B. Ah. Ate Beth, nanay ni Boy B. <laughs> Nanay ni Boy B. Oh. Walang pasok. Mamaya pa yan, pasok.
Yung sa araw, binunot niya yung mangga.
Ginawa yan toothpick, oh.
<laughs> Ginawa
Toothpick ni Pinky, oh.
Pati yung aso lagi naka, ano ah.
Oh, may ginagawa na naman siyang kalukuhan, eh.
Ano, nagbunot.
Ay, ayun na naman yung
Ayun yung ano, yung ano, kung kahit klaseng kahoy yan, binunot niya.
Nagbunot na naman ng...
Ay, ay, nandun yan, oh.
Yung inangat-ngat niya.
Oo.
Kala ko nga yung ano dyan, eh.
Hindi, ayun, doon ko siya nakita kanina naghahatdot ng
Ano yung kinakain mo? Gamot ata itong kahoy na to, ah.
gamot yan. Sa, sa nagsusukang aso.
Gamot yan eh.
Kaya pala siya lang naghanap ng ano niya, gamot niya.
Ang nasusuka nakakapag, ano, ramdam yung pagsusuka.
Sa aso?
Oo.
Oo.
Alam nila kung anong gamot.
Kahit yung palagi.
Kaya nga. Yun, oh. Oh. Mamaya, mamaya to, ano to?
Mamaya i-vlog ko.
Oo, siyempre.
The First Lady of Cozy Home.
Yun, oh. <laughs> Saan punta ta?
Yan po.
Ah, sige, sige. Yan, si Tita Helen yun. Ayan. First lady daw siya. Yun.
Hanap ng kanyang gamot sa sarili.
Oo, yun, naghanap yun. Dito to nga mga kabuchoy, oh. Ito, gamot daw to talaga. Ito, gamot.
Alam ko yan din.
Gamot to sa aso. Siya mismo naghanap ng gamot niya.
May humihingi niyan dito dati.
Ah.
Yung ano yan, yung ano ba tawag doon?
Okay, oh.
Yung balahibong pusa.
Pang thumbnail mo, Pinky, oh.
Oo, yan nga.
Anong kaya pa na to?
Balahibong pusa yan.
Balahibong pusa tawag dyan.
Sa ano yan eh, sa yan.
Ah. Oh, yan, oh. Bibigay kay Pinky. Oh, yan na. Gamot yan, oh.
Yung bulaklak niya na pahaba na parang ano, balahibo nga.
Oh, oh, yan mo. Oh.
Parang, may pula din yan eh.
Hey, Pinky. Okay.
May puti.
Oh.
May puti, yung puti nga.
Gamot. Balay mong pusa tawag ito.
Oh, balahibo. Kakain niya yung lupa.
Yung ugat, kinain niya.
Gamot naman yan.
Herbal dog.
Herbal.
Herbal dog.
Siguro masama yung tiyan mo, naghanap pa ng sarili mong gamot. Ay, dito tayo, Kevin. Siya ngayon starring umaga.
Herbal dog yan.
Yan, oh, tingnan mo ang ginagawa niyo. Nakain niya yan, mga kabuchoy natin dyan, oh. Oh. Oh, tingnan mo, oh. Oh. Ngat-ngat niya talaga, oh. Mabango siguro to, amoy ko.
Ah, wala yan.
Bango nga.
Mabango.
Hmm? Hmm. Si Wildcat, oh, yun, oh. Saan kaya pupunta yun, yun. Ay, habulin niya yung ano, habulin niya yung ibon.
Sana all.